Ang mga salita ay makapangyarihan at hindi na mababawi kapag nasabi mo na. Meron din itong paraan ng pagtukoy sa ating mga personalidad, halaga at prinsipyo. Minsan nangyayari ang mga pagkakamali sa salita dahil sinasabi natin ang mga bagay nang hindi nalalaman ang mga implikasyon na dala nito. Ang pag-unawa sa mga implikasyon na ito ay nangangailangan ng social awareness. Ito ang kakayahang makuha ang mga emosyon at karanasan ng ibang mga tao. Para sa kadahilanang ito, matipid na gumagamit ng mga salita ang mga matatalinong tao. At pinipili din nila ang mga salita at mga kataga na pinakamahusay na naglalarawan ng kanilang mensahe upang magbigay ng nais na tugon. Merong ilang mga kataga na hindi mo dapat sabihin sa publiko o sa paligid ng ilang partikular na tao dahil hindi mo alam kung paano sila bibigyang kahulugan. Kaya ito ang iba't ibang kataga na iniiwasang banggitin ng mga matatalinong tao. Number 1. Ang unfair naman. Well, hindi patas ang buhay. Ngunit minsan ang pagsasabi ng ang unfair naman o hindi ito patas ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay dapat na patas ang buhay, na nagmumukha kang immature at walang kaalam-alam. Oo, marahil ang nangyari ay hindi makatarungan. Ang bagay na dapat tandaan ay ang mga taong nakapaligid sa atin ay kadalasang walang alam sa insidenteng ito. At kahit na alam nila ang senaryo, ang pagpapahayag ng ito ay hindi makatarungan ay ganap na walang magagawa upang malutas ang problema. Kahit na mahirap, ituon ang iyong pansin at pagsisikap sa paglutas ng issue. Mas gaganda ang pakiramdam mo tungkol sa iyong sarili, mapapanatili ang iyong dignidad at maaari mo ding malutas ang problema. Number 2, sabi ko sa iyo eh. Ang mga katagang ito ay puno ng pagmamataas. Ito ay childish at immature. Walang matalino at mature na tao ang dapat magbigkas ng mga ganitong salita mula sa kanilang mga labi. Maaaring binibigyan mo ng babala ang isang tao tungkol sa mga kahihinatnan ng isang partikular na desisyon at sa kasamaang palad, hindi nga maganda ang resulta, anuman ito. Humanap ng paraan para makipag-ugnayan sa isang taong gumawa ng masamang desisyon na walang kasamang pang-aalipusta. Baka kailangan nila ng tulong na hindi mo maibibigay. Isaalang-alang ang iyong mga pagpipilian, kumilos at magsalita ng matalino.
Number 3. No problem. Kapag may humiling sa'yo na gumawa ng isang bagay o magpasalamat sa'yo sa paggawa ng isang bagay at nag-reply ka ng no problem, ipinahihiwatig mo na ang kanyang kahilingan ay dapat na isang problema. Pinaparamdam nito sa mga tao na parang ipinataw nila sa'yo ang kanilang opinyon o kahilingan. Maaari mong palitan ang mga katagang ito ng mas mahusay na mga salita tulad ng masaya ako nakatulong sa'yo. Ito ay isang banayad na pagkakaiba sa struktura ng wika, ngunit ang epekto nito sa tatanggap ay higit sa kung ano ang maaari mong isipin. Number 4. Kung ano ang gusto mo. Mga katagang tulad ng ikaw ang bahala, wala akong pakialam, o kung ano ang gusto mo, ay hindi hinihikayat ang pag-uusap. Isipin mo, kapag humingi ka ng opinyon ng isang tao, gusto mo talagang malaman kung ano ang gusto nila. Kung talagang wala kang malasakit, okay lang na sabihin yon. Ngunit maaari mong idagdag na sabihin na, napag-isipan mo na ba ang mga option na ito? O magbigay ng ilang inputs ng walang pinapanigan. Number 5. Good luck. Ang katagang ito ay banayad. Kadalasang maganda ang layunin at tiyak na sumasailalim sa sariling interpretasyon. Tiyak na hindi ito ang katapusan ng mundo kung hihilingin mo ang isang tao na swertehin. Ngunit maaari kang makagawa ng mas mahusay. Dahil ang katagang ito ay nagpapahiwatig na kailangan nila ng swerte upang magtagumpay. Tandaan, ang swerte ay kung ano ang mangyayari kapag ang paghahanda ay nakakatugon sa pagkakataon. Hindi isang bagay na nangyayari na lang basta-basta. Kaya sa halip, sabihin mo, alam kong meron ka kung ano ang kinakailangan, o kayang-kaya mo yan. Ito ay mas mahusay kaysa sa naisin ng isang tao na swertehin. Dahil ang pagbumungkahi na meron silang mga kasanayan upang magtagumpay ay nagbibigay ng isang malaking boost sa kumpiyansa nila. Number 6. Ganto siya, ganyan siya. Kung wala kang magandang sasabihin tungkol sa isang tao, huwag ka na magsabi ng kahit ano. Hindi maganda ang pagsasabi ng masasamang salita sa isang tao kahit na sila ay may kasalanan. Kung tama ang iyong komento, alam na ito ng lahat. Kaya hindi na kailangang sabihin at ipagdiinan ito. Sa huli, magmumukha ka lang masamang tao. Number 7. Mga bias sa edad at kasarian. Halimbawa, ang ganda mo para sa iyong edad. O, para sa isang babae, napakarami mong nagawa. Tulad ng alam nating lahat, umiiral pa rin ang mga bias na ito sa edad at kasarian. Malamang na alam ng taong kausap mo ang gayong mga bias at nasasaktan siya sa pagbanggit mo sa mga ito. Huwag nang magbanggit ng mga katagang ito. Simpleng mga compliment lang sa isang tao ay okay na.
Number 8. Susubukan ko. Tulad ng salitang pag-iisipan, ang susubukan ay tila pansamantala at nagmumungkahi na wala kang tiwala sa iyong kakayahang maisagawa ang gawain. Kunin ang buong pagmamayari ng iyong mga kakayahan. Kung hihilingin sa iyo na gawin ang isang bagay, mangako na gawin ito o mag-alok ng mga alternatibo. Ngunit huwag sabihin na susubukan mo dahil parang hindi ka sigurado sa resulta. Sa halip, sabihin mo, gagawin ko ang aking makakaya. Number 9. Hindi ko kasalanan yan. Ang pagsisi sa ibang tao ay hindi kailanman isang magandang ideya. Kung hindi mo kasalanan, sinong may kasalanan? Kailangang umako ng responsibilidad ang isang tao at managot. Gaano man kaliit ang papel na ginampanan mo, angkinin at makibahagi sa sisisihin. Sa sandaling simulan mong ituro ang iyong mga daliri, magsisimula kang makita ng mga tao bilang isang taong walang pananagutan para sa kanyang mga aksyon. Number 10. Hindi ko kaya. Kung nakita mo ang katagang ito sa iyong bokabularyo, mangyaring palitan ito ng positibong kaya ko. Hindi gustong marinig ng mga tao ang hindi ko kaya dahil iniisip nila na ayaw mo lang gawin. Ang pagsasabi ng hindi ko kaya ay nagmumungkahi na hindi ka handa na gawin ang kinakailangan upang magawa ang trabaho. Kung talagang hindi mo magawa ang isang bagay dahil talagang kulang ka sa kinakailangang kasanayan, kailangan mo mag-alok ng alternatibong solusyon. Sa halip na sabihin kung ano ang hindi mo magagawa, sabihin kung ano ang maaari mong gawin. Halimbawa, sa halip na sabihin, di ko kayang makapunta mamayang gabi, sabihin mo, pupunta na lang ako bukas ng maaga. At number 11, gaya ng sinabi ko dati, ang mga katagang ito ay nagpapahiwatig na parang iniinsulto ka dahil kailangan mong ulitin ang iyong sarili na mahirap para sa tatanggap, kahit talagang interesadong marinig ang iyong pananaw. Ang pagiging insulto sa pag-uulit sa iyong sarili ay nagmumungkahi na ikaw ay insecure o sa tingin mo ay mas mahusay ka kaysa sa iba. O pareho. Ngunit kakaunti ang mga taong gumagamit ng katagang ito ang talagang nakakaramdam ng ganito. Kapag sinabi mo itong muli, tignan kung ano ang maaari mong gawin upang maihatid ang mensahe. Ang mensahe sa isang mas malinaw at mas kawili-wiling paraan. Sa ganitong paraan, maaalala nila ang sinabi mo. Sa huli, ang mga matatalinong tao ay sobrang aware. Ang aktibong pakikinig ay isang tanda ng mataas na emotional intelligence at ang kamalayan sa lipunan ay nakakatulong sa iyo na maiwasan ang mga awkward na sandali kapag may lumabas na mali at hindi maintindihan. Ang pagsasabi ng mga pinakaangkop na salita at mga kataga ay magbibigay sa iyo ng pagkakataong alisin ang negativity mula sa iyong bokabularyo at mapapalakas din ito ang iyong antas ng kumpiyansa. Maglaan lamang ng ilang segundo bago buksan ang iyong bibig upang malaman kung ano ang dapat mong sabihin at kung kanino.
Makakatulong ito sa iyo na bumuo ng mas matibay na mga relasyon at makakuha ng mas positibong tugon kapag nakikitungo sa iba. Tandaan, mag-isip ng matalino at magsalita ng matalino. Nga pala, alam mo ba na karamihan ay natatakot sa mga introvert na tao? Panoorin mo dito kung bakit.